Hi guys! Welcome back to my channel again, Rex Casimiro. Ayan guys, magbabalik na naman ako. Marami lang kasi akong maraming work talaga. OFW, tapos bali nagbibisi na rin kasi ako guys sa Facebook. Kasi sa Facebook guys, parang YouTube na rin. Ginaya na rin yung YouTube. Magkaka-monetize ka na rin dun sa iba't ibang tools nila, platform. Yan, marami na guys ngayon. Kung masaya tayo, okay lang, go lang, kahit anong gawin natin. <laughs> Tapos guys, nakikita ko nga dito, maraming nagtatanong, social media, paano raw mag-isip ng content. Yan, kasi tayo kasi mga vlogger, contentcreator, ibig sabihin nun, gumagawa tayo ng mga kahit anumang video o anumang mga nakikreate ng utak natin, nagagawa natin, mga skill, walang problema yon kahit ano. Kaya nga, contentcreator, yan. Anong magagawa natin na maisishare natin sa mundo. Ayan guys, madali lang mag-isip ng content bilang mga creator o vlogger. Ito, may bibigay lang ako sa inyo guys na mga na-observe ko o experience. Yan, bilang sharing na lang guys. <laughs> Ayan guys, meron ako maraming naisip dito. Yan, sana makatulong sa inyo. Ito, number 1 guys. Ito, trending or mga viral. Pag nakita nyo agad sa mga social media o sa mga balita, trending o viral, dyan pa lang guys, pwede na kayong gumawa ng content. Yan. Halimbawa, may trending ngayon, halimbawa, yung mga sikat na artista o vlogger o kung sino man, trending, mga nangyayari, pwede nyo gawan agad ng ano yon, ng content. Halimbawa, ito ang masasabi ko dito sa trending ngayon, itong taong ito, masyado naman grabe yung sinasabi niya. Yan. Pwede nyo nagawa nyo ng video, mga 12 minutes hanggang 15 minutes, okay na yon. Isang content na yon, ayusin nyo lang, okay na yon. Diba? Tapos, mga viral, yan, parang halos parehas lang rin. Diba, napanood nga natin yung isang nagmomotor lang, nakita niya, may nagtututukan na agad na baril doon. Pwede mo yon.
Para ma-viral agad. <laughs> Pwede mong videoan yon. Kung allowed naman sa bansa natin, allowed naman sa Pilipinas yun. Videoan mo, tapos upload mo, viral na agad, million viewers, follower, oh. Lumaki na agad yung bahay mo, yung YouTube mo, yung Facebook mo, lumaki na agad. Yun, isa rin sa mga content na yon, guys. Number 2, happening. Happening, ano ba yung happening ngayon? Kagaya ngayon, September na. Ano nangyayari ngayon sa buong mundo? Ang nangyayari ngayon, nagkakaroon sa Pilipinas ng FIBA, Federation of International Basketball. Yan nangyayari ngayon. FIBA World to, buong mundo to, naglalaban ng magagaling na bansa. Yun, pwede mo nang gawa ng content yon. Mag-share ka kung sino yung mga nananalo ngayon, ngayong araw na to. Yun, isa na rin yung content na yon. Number 3, season. Season. Ano bang season na tayo ngayon? Na September. Season na ng Kapaskuhan. Kaya makikita nyo social media, puro Kapaskuhan yung mga kino-content ng mga ano, ng mga Christian. Kasi, di ba, mga Kristiyano, yun talaga ang pinaka masayang season nila, Pasko. Ano pa ba ngayon? Taglamig, di ba? Tag-ulan ngayong season na to sa Pilipinas. Na, yan na. Number 4, location. Yan. Pwede kang gumawa ng content kung nasa ang location ka. Kagaya namin, OFW sa Saudi. Gumagawa kami ng content dito about sa mga nakikita namin sa Saudi, sa mga nangyayari dito rin, naisishare namin sa Pilipinas, yung mga among yung kwan nila, tradisyon. Yan, naisishare namin. Content na rin yung guys. Kung location naman nasa Pilipinas, ano yung masishare nyo naman sa Pilipinas? Yung mga trabaho nyo dyan sa Pilipinas, yung nangyayari sa Pilipinas. Yan. Kung tag-ulan na dyan, tagbaha, gawa nyo agad ng content para ma-share nyo. Yun. Ganun lang kadali mag-isip ng content, guys. Number 5, mga aksidente o insidente. Mga ito, sinabi ko na nga na biglang magba-viral to. Halimbawa, may nakita kayong accident na na-share nyo agad, magba-viral agad yan, magpa-flash report agad yan sa mga follower nyo, tapos may share, o ay, kamag-anak pala to nito, o mabilis na-upload nyo, mabilis na nakapunta doon sa mga kamag-anak nila. Nagbiglang nag-trending o viral yung binidyoan yung isang incident, accident, o ano pa, patayan. Minsan meron plus agad na naglalakad ka lang, nakita ka, may nakita ka agad nagsaksakan, videoan mo. May nagsuntukan, <laughs> may nagbarilan, siyempre tago ka, videoan mo.
Yan, isa na rin content yung guys. Paabangan yun. Million views agad yun. Kasi bibihira yung ganun eh. Bibihira yung ganun na makakuha ka ng video. Yung mga ganyan, aksidente, incident, yan. Basta allowed yan ha. Allowed, alam ko allowed naman ngayon eh. Yung video nga yun, sa'yo yun. Credit to the owner na sa'yo yun. Di pwedeng kunin ng iba yun. Sa'yo ang original video nun. Talagang kung kailangan ng ebidensya, hingi sila sa'yo ng rights. Yan. Number 6, madali lang mag-isip ng content. Your life. Kung ano nangyayari sa buhay mo ngayon, personal mo, pwede mo i-content ang personal mo. Halimbawa, pagkagising mo, naligo ka, tapos trabaho na naman, kagaya ko, mag-drive, magpaligo ng sasakyan, inutusan ng amo, yan, <laughs> isa rin content yan guys. Walang problema yan. Gawin yung vlog yan. Walang problema. <laughs> Yung nangyayari sa buhay nyo, ito, halimbawa, naging engineer ka na, o dati ka ng high school, ngayon na-upgrade ka na. Yung nangyayari sa buhay mo, tapos biglang may nagbigay sa'yo malaking pera, nakasahod ka, i-share mo, o, pakita mo, o, walang problema yon. Para at least malaman ng tao, ay, may nangyayari sa iyong kakaiba from time to time. Nagkaroon ka na ng iPhone 14, <laughs> nagkaroon ka na ng car. Sige, content nyo yun, i-vlog nyo, walang problema. Yun, isa na rin content yun guys, huwag kayong mahiya. Number 7, mga tutorial. Ito, mostly naman nangyayari to. Ayan, paano mag-YT, paano mag-FB, paano mag-install, mag-TikTok. Yan. Yung iba nga, nakikita ko yung mga trending na viral na TikTok ngayon na sayaw, tinututorial pa nila. Kasi yung iba kasi, basta kilos lang galaw na, wala naman problema yun, yung freestyle. Pero meron talagang original na gumawa nun. Gagawin ng ibang vlogger o contentcreator, iisa-isahin nila yung galaw na yon, tutorial tawag nun. Yung paano rin ma-monetize sa FB, isa-isay rin nila yon. Yun. Isa rin yung content guys. Kung gano'n ang gano'n mo, baka buong buhay mo, gano'n na lang ang content mo, walang problema yun. Baka doon pa lang, papalo ka na ng mga follower. Doon ka na rin nagsumasahod. Ano pa ba? Number 8. Ito, content mo, yung talent mo. Ano ba yung talent? Maraming talent sa mundo. Milyon siguro ang talent ng bawat tao, di ba? Kung anong talent mo, so magaling kang sumayaw, so ano pa, Kumanta, magpatawa. Lahat kasi ng skill, talent rin yan. Yung sa trabaho, magaling kang magtubero, magaling kang sa computer, magaling kang ano, yung iba nga pati <laughs> pagpipredict, ginawa ng content, o mag-magic. Yan. Okay yung guys. Content na rin yon. Kaya madali lang mag-isip ng content guys. Yung iba nagtatanong pa sa social media, paano ba gumawa ng content? Ang buhay mo, content mo na rin yan. Yung mundo, content na rin yan. Yung religion, content na rin yan. Ano pa ba? Politika, content yan. Yan. Kaya nga, tutusin tayong lahat ng nasa mundo. We are all contentcreator eh. Di ba? Pinoformalize lang, siyempre binabayaran ka sa skill mo. Kung maganda yung content mo, marami manonood, bibigyan ng ads ni ano, marami ang follower, oh, magkakapera ka pa, di mo? Ganun lang. Lahat tayo, parang nakikita ko lahat tayo piling maging contentcreator. Wala yan sa bata, matanda, mayroon nga doon lolo, ang daming follower, nagpapatawa lang. May bata naman na magaling magpatawa. Oh, di ba? Walang pinipili ang contentcreator. Ano pa ba? Number 9, mga advanced future happening, mga mangyayari sa hinaharap. Pwede mo nang i-ano yon kahit katangisip mo lang. Di ba? Sa mga movie, yung mga ano ba yon, yung mga nangyayaring iniisip natin kung ano na mangyayari ngayong 2030. Kasi 2023 na tayo, di ba? Ano nang susunod? Marami nang ano, nag-predict 2040. Ano nang mangyayari? Dito nga sa Saudi, marami na silang plan mangyayari ngayon 2030. Yung may mga ginagawa silang mga talagang ano, mga infrastructure na mga kakaiba. Di ba? Mga building o ano man. Pwede mong i-content yon, walang problema. O kundi, pinaplano pa lang nila, ikaw gumawa ka na rin ng sarili mo <laughs> advance na mangyayari sa mundo. And the last ko guys, ito, experience. Yan, mga experience natin, pwede nating i-content o i-vlog. Habang nabubuhay tayo, mga experience natin, pwede nating i-share para mapanood ng mga bata. Yung mga bata kasi, sila na naman yung patanda eh. Yan, tayong patanda naman, papunta na tayo dun. <laughs> Papunta na tayo dun. Pero walang problema kahit matanda, i-vlog natin yung experience natin. Yung iba nga, yung mga masakit na nangyari sa buhay nila, binlog nila. Wala namang problema yun. Di ba, matanda ka na rin, pwede mo nang i-share, ganitong ginawa ko noon. Parang nagsisisi ka na, pwede mong i-content yun. Di ba? Kasi Wala na rin naman eh. Matanda na tayo. I-share na natin yung mga nangyari sa buhay natin. Sino ba naman makikinabang nangyari na kung nangyari na. <laughs> Yan guys, yun lang ang makuan ko sa ating today's vlog. Paano ang madaling gumawa ng content o mag-isip ng content. Madali lang mag-isip ng content. Yun lamang may share ko guys. Bye bye. Thank you for watching. Ingat.